Pero maliwanag kahit gabi na. Dol.
Oblo?
Ay, yung puga na bukol. Asa na yung sani? Yung sani, pakita natin. Oh, tragis na yan, oh. Akala mo yero eh. Mudguard pala eh.
Mudguard yan.
Paano yan? Oblong na yung gulong.
Sige.
Tinapay na may kasamang ano, kape. Laki oh.
O, tayo, pasaka na lang. Papasaka na lang. Huwag. Takot na lang.
Dep, parang ayaw mo mapapasa sa ulan ah. Kasamang yero.
Hindi yero yan, mudguard yan.
Ay, mudguard pala. Oh, ito yung totoong Rain or Shine. Puga ah. Si Carlo lang sa kalam.
Ano, tatanggalin mo yun, tatag. Isa ano lang. Isa lang dyan, tatanggalin. Mahaba lang. Ito, ito lang, tatanggalin lang. Ito, isa lang.
Isa lang yan, alam ko, isa or dalawa lang tatanggalin dyan.
Na ano, para takip.
Ah, hindi yan lang.
May ano yan eh.
Kaso nga lang, walang payong. Talagang basa talaga. Takip lang kumbaga yan doon, di ba? Karamihan dyan, isa lang eh. Oo. Grabe yung flat to, no? Dol.
Pabigyan mo ako ng leche plan mo, pre, ha?
Tornilyo na may mudguard. Tornilyo na may mudguard.
Pwede na ba?
Dol. Tornilyo na may mudguard, dol.
Dalawa na.
<laughs>
Para, ano, para, para sa'yo, ano, lang. Ano kaya? Uwi mo sa inyo yung isa.
Ayun. Matindi to si Dave. Si Carlo, matindi to ah. Opening to closing to ah. Kanina alas kwatro, ngayon gabi na. Parang dalawa ata ginagatas ni Carlo ah.
Parang hindi na tinatanggal yung gitna. Yung at tatanggalin niya lahat ng dulo. Kasi nakuha na yung malaki. Nahirapan mo.
Hmm.
Oo.
Kaya,
Yung puro dulo na lang kukunin nyo dyan.
Lahat?
Oo.
Trabaho pala tayo.
Isa-isa nyo yan, hindi naman makukuha yan eh.
Ganun talaga.
Pagka nakatanggal yung dulo niya, makukuha na ng buo yan.
Oh, kita mo, may bagyo kasi guys. Yan oh. Ano oh. Eh, walang bubong yung ano, kalsada. <laughs> Walang bubong yung kalsada. Walang bubong yung kalsada, kaya basa talaga doon, no?
Parang sa na ako. Parang
Ah, may dulo-dulo pa. Ibang design ng mags, no?
Basta yung malalaki na yung sa gitna, yung maliliit sa gilid.
Ibang design ng mags, no?
Kaya nalaglag yan kasi
Yan guys, pagka hindi mo talaga kabisado yung mga diskarte sa mags, matik yan.
Oh!
Sino yun doon?
Right.
Basang-basa na si Carlo, mga kaibigan, mga kapuso.
Kapatid.
From opening to closing. Pero maliwanag kahit gabi na. Ay, si tatay, bibili na naman ng inumin to. Kasi malamig, no? Ah, baklas din, no? Pero grabe isang damukal na tornilyo. So yan, kinabit na ni Carlo. Tapos, ito, maiiwan to. Kasi may problema.